Ayun, shoutout po sa ating lahat.
Yes!
Kamusta po kayo? Magandang gabi, magandang araw po sa atin dyan. Sa mang panig ng mundo, ayun. Ayun guys, pauwi na po tayo. Katatapos na natin mag-duty from work. Galing pong work. Ayun, update lang po tayo sa sa ginagawa natin for daily after po ng mag-duty sa trabaho. Ayun. Uh, natapos na naman yung uh, isang araw natin bilang isang nurse. Yun na nga guys, medyo talagang toxic ngayon.
Wow.
Ang dami nating pasyente. Yun, kahit nga si doktor, masakit ang likod kanina. Panay hawak ng baywang. Pero ganoon talaga guys. Eh, may mga araw talaga na medyo toxic tayo, medyo busy sa work. So, yun. Pero at least, di ba, malaki ang kinita ni doktor ngayon. Siyempre, kailangan nating i-assist ang ating doktor. So, yun.
Yes!
Medyo nakakapagod, pero ayan. Sipag at tiyaga para sa future natin, mga kaharabas nurse.
Wow.
Uh, ganun po talaga, kahit anong trabaho natin, talagang merong times na makakaramdam ka talaga ng pagod.
Yes!
Kahit sabihin mo kung gaano kala-, gaano kalaki, gaano kaliit ang kinikita mo.
Wow.
So pag inabot ka talaga ng kabisihan ng trabaho, yun talaga guys. Pero sipag at tiyaga lang.
Wow. Yes!
Uh, may mapupuntahan naman yung mga sacrifi- mga sacrifices natin eh. So ayun guys, pauwi na tayo. Actually yan, nagda-drive po tayo.
Wow.
Ayan. Nagda-drive tayo, pauwi na po ng bahay. So ayun, shout out po pala sa mga subscriber natin dyan, sa mga newly subscriber po natin at sa mga subscriber na po natin. Maraming maraming thank you po sa patuloy at walang sawang panonood sa atin. Sana sa mga susunod pa po nating mga vlog. Ayun, sana po huwag po kayo magsawa. Ayan po. Ayan yung pauwi na sa amin, sa bahay. Ayan, meron pang pumasok ng alanganin talaga naman.
So, ayun. Ito lang po ang ating buhay bilang isang N R S after duty. Ayan.
Yes!
Share ko lang po ang ating daily activities.
Wow.
At the same time, mga adventure natin for today. At yun na nga guys, medyo traffic po. Ayan. Medyo mahaba po ata ang traffic eh. So, ano yan. So, kanina, marami tayong naging pasyente. Meron din tayong cementation kanina. Nagkabit po tayo ng veneer. Ayun. Talagang ang ganda ng ginawa namin veneer kanina guys. Hindi naman basta-basta yun. Kahit si doktor medyo nahirapan din. Pero worth it naman ang binayad ng ating pasyente. Talagang at least tuwang-tuwa naman siya, masaya-masaya siya nung nakita niya yung result, result, sa result ng pinagawa niyang veneer. Pinagawa niyang ano, yung expenses niya is worth it naman. So actually, talagang kaya talaga nila eh, afford nila eh. So worth it naman ang ginagawa nila, ang ginagawa namin, ang ginagawa ng doktor ko. So I'm very proud po as part ng ginagawa niya. Siyempre, trabaho po natin yun. So yun guys. Tapos may mga other ano naman kami kanina, procedure.
Wow.
Like fillings. Ayun. Share share lang po. Mas maganda rin po yung sinishare natin para po magbigay din po ng inspirasyon sa mga trabaho natin. Sabi nga nila, mahalin mo ang iyong trabaho at in return, mamahalin ka rin ng iyong trabaho.
Yes!
So, worth it naman po talaga. Although minsan talaga nakakapagod. Pero, part of a part po ng ating trabaho. So, daily living po yun. At yun na nga guys, medyo malapit-lapit na po tayo. Ayan, konting, konting maniobra na lang po.
Yes!
Ayan, medyo traffic po talaga. Ayan, oh. So, it's like bumper to bumper po. Pero, ayan. Dito lang banda yan, papasok sa ano. Kasi medyo rush hour. Ayan.
Wow.
So, at yun na nga guys. Medyo mana malapit-lapit na po tayo sa amin. Yan na po ang area. Yun.
Ayun. Andito na po tayo sa atin. Ayan. At yun, shout out po uli. Walang sawang pasasalamat po sa ating mga newly subscriber at sa mga subscriber po natin dyan. Mga kaibigan natin dyan, maraming thank you po sa inyo. At sa mga nanonood po at sa mga manonood pa po, sana po mag-subscribe na po kayo. And don't forget, like, share, and subscribe po.
Yes!
Para po sa mga susunod nating video po ay may may share po natin sa inyo uli ang ating adventure for daily daily adventure.
Yes!
Ayun. At yun na nga po guys, mga Harabas Nars, andito na po tayo. Ayun, magpa-park lang po tayo. So later on po, dito na tayo magpark malapit sa labas.
Yes!
Kasi mamaya lalabas din tayo. May mga kaibigan tayong tumawag sa atin. At inaarkila na naman tayo guys. So pahinga lang po tayo mamaya maya. Kain po ng dinner. At after dun, labas na naman po tayo dun sa ating extra extra.
Wow.
Ayun. Thank you po ulit sa panonood. Sa mga kaharabas natin kaibigan dyan, mga kaharabas nurse.
Yes!
Thank you at walang sawang panonood sa atin. Uh, at yun. Shout out po sa inyo.
Wow.
Magpapaalam na po tayo. At andito na po tayo sa ating bahay. Ayan na po.
Yes!
Yan na po yung building namin. Tinglakad na lang po. Yun. Thank you po.
Wow.
Ingat at God bless. Ayos!
Yes!